Nitong mga nakaraang mga linggo ay labis na kaligayahan ang nararamdaman ng dating Eat Bulaga host na si Ruby Rodriguez dahil sa bagong achievement ng anak na si A J Rodriguez Aquino na nakatanggap ng dalawang certificates. Si A J ay diagnosed with learning disabilities dahil summer vacation ay mahihiwalay siya sa kanyang anak, kaya tuwang-tuwa ang dating Eat Bulaga host nang muli niyang makabanding ang kapwa dabarkads na si Tito Sotto at asawa nitong si Helen Gamboa. Ito ay nangyari nang magbakasyon ang mag-asawa sa U S, anya sa Instagram. I was feeling down cause A J left for summer vacation, hashtag Sepans is real, but a sudden burst of joy and happiness, cause I met up with my dabarkads whom I miss so much at Helen's Tito, at Helen Gamboa Sotto and the whole fam. Then it hit me, at Pauleen Luna Sotto, where are you, where is my B F F soon, very soon. At ang puwet nyo Mayor kailan tayo hehehe, magugunitang naging kontrobersyal ang pagkawala ni Ruby sa Eat Bulaga. Matapos ang mahigit tatlong dekadang pagiging bahagi ng longest running noontime show.